Good afternoon, good afternoon po sa ating lahat. Andito po tayo sa Barangay La Purisima, Aliaga, Nueva Ecija. At ito pong palay na ito ay ating tinitingnan at napakaganda po ng palay. Ayan po ang may-ari si Raul. Anong klaseng palay ang Boss Raul?
Longpin.
Longpin. Ayan, longpin daw po. Napakaganda po ng palay ni Boss Raul. Oh.
twenty ninety-six.
Ano, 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 ano?
twenty ninety-six.
twenty ninety-six ang palay po ni Boss Raul. Pati nga Boss Raul. Ayan, ayan po, napakaganda po ng uhay. At alam, nakita niyo naman po, kala mo nasa dryer, oh. Hanggang kailan ang expect mong anihin to?
Siguro to, mga eighteen.
Mga, ha?
eighteen.
eighteen hanggang twenty, ano?
Sa twenty ah.
Gagapasin na.
Oo.
Mga ilang ano to, ilang hektarya? Mga isang hektarya kalahati, no? O wala pa?
Walo.
Ha?
At walo.
Isa't walo. Hanggang sa may motor.
Ayun, tuloy-tuloy na yun.
Ayun, sa may kahoy na yun. Napakaganda po ng palay ni Boss Raul. Siya po ay isang magsasaka dito sa Barangay La Purisima, Aliaga, Nueva Ecija. Siya po ang nakitaan ko napakaganda ng palay na tanim. Kaya po pinuntahan namin at uh, maipamahagi o ipakita sa ating mga viewers ng napakaganda nitong palay. Alam mo nasa ano, no? Nasa dryer.
Mm.
At sa fifteen, makikita rin natin sa kanila yung gigigi namin.
Oo.
Tawag at lalaki ni Boss Raul. Yan po may-ari. Ayun po yung highway. Papuntang, ano, papuntang Quezon, Nueva Ecija. Kaya po, tayo po-focus ko po sa inyo. Napakagandang palay, oh. Ayan. Ako, napakaganda, oh. Boss Raul, ano ko lang. Ayan, ayan po.
Mahal ba niya? Binidyo mo eh.
Ganun ba?
Oo ah.
Eh, pagka kumita tayo eh, babahagi na kita ng malaki-laki. At hanggang dito na lang po, at pagka inani po ito, ay amin pong ipakikita sa inyo. Magandang hapon po sa ating mga televiewer, uh, viewers at mm, followers.